Hello mga kadudes, magandang araw, magandang gabi, good morning, good afternoon kung nasaan ka man ngayon. Charis, ayan. For today's video mga kadudes ay magpapaalala lang ako. First time in the history, Charis. First time ko tong gagawa ng video na magpapaalala kasi nga may mga nangyari dito sa bahay na hindi ka ano, anong tawag dito? Yung hindi ko ine-expect na mangyayari. So, para malaman nyo kung ano yung... So, para malaman nyo kung bakit magpapaalala ako is, merong nangyari dito sa bahay. Yung printita ko is nawalan siya ng pera. Yung pera na yon is 50,000 riyal. Napakalaki nun. Kung i-convert ko siya sa Philippine piso, it's worth 700,000. Diba? Napakalaki. Napakalaki niya. So, chinek niya kanina yung pera na yon. It's already 8,000. So, nawawala yung 42,000. Nasaan? Nasaan na yung 42,000? So, ang napagbintangan, kaming dalawa ni Sharon. Hindi actually kami pinagbintangan agad-agad, pero tinanong kami. Siyempre, kami lang naman pumapasok doon sa kwarto niya. Siya, ako, si Sharon, at saka si King Khalid, my enemy. Minsan pumapasok yung nanay niya, minsan pumapasok si Madam H, minsan, nung nakaraang buwan, pumapasok din yung kapatid niyang laki. So, hindi namin alam kung sino talaga ang kumuha ng 42,000. Yung pera na yun is napakatagal na nun. Napakatagal na. Ang sabi niya sa akin, 8 years niya na daw yung tinatago. At 8 years na yon, hindi niya tinatanggal sa kung saan niya inilagay. Hindi niya talaga binago ng ano, hindi niya binago ng place. Kung saan niya nilagay, nandun lang talaga yon for 8 years. Hindi nawawala. So ngayon, nagtataka kami kung bakit nawala, nasaan na. So ngayon, kaninang umaga pa kami stress na stress. Hanggang ngayon, hindi ako nag-breakfast, hindi ako nag-lunch, hindi din ako nag-dinner. Sino ba namang may ganang kumain sa ganyang pangyayari? 42,000, saan namin hahanapin yon? So, nagtaka kasi kami kanina, Tuesday kasi hindi siya nag-duty.
Tuesday ng gabi, umalis sila alas 10 ng gabi. Umalis sila kasama si Madam H. Pagkaalis niya, ang sabi niya kay nanay niya, nawawala daw yung pera niya. Pero ito namang si Madam Damin ko, hindi niya nilagay sa utak niya kasi hindi siya nakafocus doon. So, wala na yon. So, kinabukasan, kinagabihan pagka-uwi niya, wala na kami sa baba. Nasa taas na kami kasi dumating sila mag alas 12 na narinig ko. Mag alas 12 na. So, hindi daw siya nakatulog. So, nag-duty siya Wednesday. Wednesday pa ngayon kasi alas 11 pa lang. Alas 11:30. Nag-duty siya kanina. Umalis siya 7:45. Umuwi siya ng maaga. So, sa hindi pa siya nakauwi, maglilinis sana si Sharon sa kwarto niya. Sabi ni Sharon, "Ya Joy, nakalock man yung kwarto." Sabi ko, "Baka natulog lang. Baka natulog, hindi nag-duty." So, ang ginawa ko, sakto kasi na may inihatid yung driver dito sa taas. Dun sa ano, may pinabili si baba ko. Tapos ayun, tinawag niya ako or si Sharon. Dalawa lang naman tatawagin niya, either ako or si Sharon, para kunin yung inutos sa kanya. So ayun, tinanong ko siya kung umalis ba si Shahan. Sabi niya, oo daw, umalis. Sabi ko na lang, ah. So hindi din napasok sa utak ko, bakit kaya niya inilock yung pintuan? So ayun, sabi ko kay Sharon, umalis man daw, bakit nakalock yung pintuan? At saka nung naglinis ako sa baba, wala akong nakitang sapatos niya na pang duty niya. Malalaman ko kasi kapag ka umalis siya or hindi kasi kompleto yung sapatos niya. Kapag umalis naman, eh kulang. So ayun, wala na yun. Okay na kami doon. So hindi nakapaglinis si Sharon kasi nakakandado, nakalock. So dumating siya alauna pa lang. Ang aga. 1:30. Ang dating niya talaga is 5 or 6. Minsan, maaga. Yung pinakamaaga niya is alas 4:30. Yun talaga yung pinakaaga niyang uwi. So, nagtaka ako. Bakit nauwi siya ng 1:30 pa lang? So, hindi siya dumiretso sa kwarto niya. Ako nagluluto ako ng pagkain niya. Tapos sabi niya, tinawag niya ako, edi pumunta ako sa kanya. Tapos ayun na, nag-explain na siya na nawala daw yung pera niya. Yung pera na daw yun is hindi sa kanya. Yun yung pinakamasakit. Hindi yun sa kanyang pera. Sabi niya, okay lang kung sa akin yung pera. Okay lang, sasabihin ko na lang, okay. Hahanap na lang ako ng pera. So, hindi kasi sa kanya yung pera. Sa ibang tao yung pera na yun at napakatagal na niyang tinatago yun. Kasi, ngayon lang siya naghalongkat kasi mag-e-exam na naman siya. So, yung exam kasi nila is kailangan cash. So, yun lang yung cash na meron siya at saka madami silang nagmamay-ari nun. Kaya yun yung pinoproblema niya ngayon.
So, eto na nga, yung mga ano, nagtanungan na kami. So, in-explain ko na. So, in-explain ko na. Pagkatapos, palagi kasi namin nakikita si King Khalid My Enemy na palagi siyang pumapasok dun sa kwarto. Dalawa lang naman yung ano eh, dalawa lang naman yung palagi dun sa kwarto, si Sharon at saka si My Enemy. Pero hindi ako nagdududa kay Sharon, mas nagdududa ako kay My Enemy. Bakit? Alam ko ugali niya. Hindi ko alam kung kaya niyang gawin yon sa sarili niyang pamilya, pero alam ko ugali niya. Si Sharon kasi alam ko din ugali niya. Siyempre, kaming dalawa lang naman yung magkasama dito sa bahay. Kami lang dalawa yung palaging nagsasama, di ba? Malalaman mo talaga yung ugali ng isang tao. Kahit na ilang araw, ilang buwan pa kayong nagkasama. Di ba? So, ayun. Kasi itong si Sharon Cuneta, pag may nakitang pera, sasabihin sa akin, "May nakita akong pera, ayokong maglinis." Sasabihin niya talaga sa akin na ayokong maglinis, may nakita akong pera, madami. So, pupunta ako kay madam, sasabihin ko kay madam, so ayun, habang naglilinis si Sharon Cuneta, eh nandun si madam para malaman na walang mangyayaring ganon. So, ayun na. Eto kasing si Prenteta, bago siya umalis, buwan ng, I think June. Buwan ng June, June, o di ba June? <laughs> Buwan ng June, umalis siya. Mga June 16 or 17, ganun. Di ko na maalala, basta yan yung month na yan. Umalis siya. Naalala nyo, nung nag-video ako na naglinis ako ng kwarto kasi darating yung kapatid niya. Yun yun. Yun yung time na yun. Dumating yung kapatid niya nitong araw, umaga. Umalis siya alas 3 ng madaling araw. Nag-flight siya papuntang Amerika. 10 days. 10 days siya sa Amerika. So, nandun siya. Pagtapos nun, hindi ko ginalaw yung kwarto niya. Hindi ako naglinis for the 8 days. Hindi ako naglinis 8 days. So, pagka-uwi nitong aming bisita, yung anak ni Madam Damin, which is panganay niya, at kapatid din ni Sharon, ni ano, kapatid din ni Prentita, ang sabi, umalis na. Pagkaalis na, oh, magbibigay ako ng example. Ito yon. Itong araw na to, eto na lang, 4 days kasi. 4 days na lang yung natira, uuwi na si Printita. So, kailangan kong maglinis sa 4 na araw na yan.
So, eto, umalis yung bisita namin. Umalis. So, etong araw kinabukasan, sabi ni Madam Damin ko, huwag ka muna maglinis. E, pagpabukas mo na lang. So, sabi ko, o sige, mamaya na lang. So, hindi ko siya pinagpabukas, naglinis ako after lunch. Naglinis ako ng alas 2. Oh, itong araw na to, alas 2 naglinis ako. Hanggang alas 12 ng gabi. Alas 12 ng gabi, hindi pa rin ako natapos. So, itong araw na to, itong gabi na to, nakita ko na yung pera na yon. Nakita ko na yung pera, pero binalik ko. Binalik ko. Pero, ang problema lang talaga, may mali ako. May mali ako kung bakit hindi ko sinabi kay Madam Damin ko na may nakita akong pera. Ang pagkakaalam ko kasi, alam na niya na may pera doon. Kasi itong si Printita, bago siya umalis, sabi niya, "Ya Joy, may pera ako, ilagay ko dito, baka makalimutan ko, ipaalala mo sa akin." Eh, sabi ko, okay, pero hindi ko pa nakita. Hindi ko pa nakita. Nakita ko nung naglilinis na ako. Nasa bedside table lang niya. Nasa gilid lang talaga ng higaan niya. So, ito na yon. Ito na yung araw na naglinis ako. So, hindi ko natapos. Hindi ko natapos, hindi ko tinapos. So, bumalik ako dito ng araw na to ng umaga. Umaga, natapos ako ng alas 11 ng umaga. Nagsimula ako ng umaga. Nagsimula ako pagkababa ko, alas 8 kami bumababa eh. Bumaba ako tapos wala naman masyadong linisin kasi sila lang namang dalawa ni Baba nang dito sa bahay, tatlo. Silang tatlo ni King Khalid my enemy, si Baba, si Madam Tamin. So walang kalat masyado. Eto. Ang natirang gagawin ko nito, magwalis, maglinis ng CR, at saka maglagay ng mga beddings. Pillowcase, comforter, yun na lang yung natira ko. So pagkatapos ko niyan, nailagay ko na. <clears throat> Nagpatulong ako kay, <coughs> o, di ba? Nagpatulong ako kay Sharon maglagay ng comforter kasi hindi ko kaya malaki kasi mabigat. So, okay na kami doon, natapos na. Tapos tinawag, sa paglilinis ko pala dito, ako lang mag-isa. Kasi ayoko yung nagtatanong siya kung nasaan na yung mga gamit niya. Hindi ko alam kasi dalawa kami. So, ang ginawa ko, hindi ako nagpatulong kay Sharon. Ako lang talaga yung buong kwarto, ako lang yung naglinis. Para alam ko kung saan ko nilagay yung mga gamit niya. Yung mga kakailanganin niya. So, ako lang. Eto, ako lang din. Nagpatulong na ako para maglagay ng comforter. So, pagkatapos naming naglagay, naglinis siya ng CR. Pinaglinis ko ng CR. Habang naglilinis siya ng CR, nandun din ako. Si Sharon Konoto, ha? Nandun din ako. Pagkatapos nun, Pagkatapos nun, ano bang <laughs> susunod? Nalilito na ako. Pagkatapos nun, okay na. Okay na kami. Okay na. Pagkatapos niyang naglinis ng CR, bit-bit niya yung mga panglinis ng CR dito sa araw na to. Tinawag ko siya. Sabi ko, "Halika dito. Tignan mo." Binuksan ko yung drawer kung saan ko nilagay yung pera. Sabi ko, "Halika, tignan mo. Baka kasi makalimutan ko, tatanungin niya kung nasaan yung pera nandito, ha? Dito ko nilagay." So, ayan. Sabi niya, "Okay." Pero hindi niya hinawakan. Malayo siya sa akin eh. Malayo siya sa akin. Sabi niya, "Okay." Eh di sinara ko na. Sinara ko na. Di okay na kami doon. Malinis na. Eto, dumating siya kinaumagahan. Alas 10 ng umaga, dumating siya. Dito pa lang, dito pa lang, gabi. Alas 8 or alas 7 ng gabi. Kasi dito naglaba ako. Hindi. Dito naglaba ako. Naglaba ako, natuyo na, naplantsa na. Habang naglilinis kasi kami, eh naglalaba din ako. Nagwa-washing ako. Eh di dito lahat ginawa ko na. Naglagay ng beddings. So okay na yon. Pagka ginabihan nun, dala-dala ko yung planggana kasi maglagay ako ng damit sa room ni Parentita. So maglalagay sana ako ng damit, pero nakita ko si King Khalid, my enemy. Nung nakita ko siya, nakaupo siya sa lapag. Nakaupo siya sa lapag, sa harapan niya is yung lamesa, yung table, bedside table, yung may drawer. So, nakita ko siya sa <laughs> dalawang mata ko. Binuksan niya yung drawer at may hawak siyang wire. Parang ganito. Pero hindi yun headset eh. May hawak siyang wire. Doon kasi sa drawer na yon, sa pinakaunang drawer, ang nilagay ko doon yung mga laptop, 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 cellphone. Dito sa side. So, dito naman sa kabilang side, mga papel, mga papel, mga papel. Tapos nilagay ko yung pera sa pinakailalim nun. Pero baka kita, kasi sobrang arrange na at hindi madami yung laman nung drawer na yon. So, dito naman sa ano, sa kabilang gilid, ito gilid, ito gilid, dito gilid. Nilagay ko dito lahat ng mga charger. Charger ng laptop, charger ng cellphone, charger ng iPad, charger ng Apple Watch, lahat ng mga charger na kinakailangan niyang gamitin araw-araw, nilagay ko para makita niya. So, nandun na yun. So, tinignan ko siyang ganun. Ang tagal niyang umupo. Ang tagal niyang umupo doon. Tapos may hawak siyang wire. Hindi ako sure kung anong wire yun. Basta may hawak siyang wire sa kamay niya.
Tapos tumakbo ako sa kusina. Sinabi ko kay Sharon, "Sharon, baka nakita niya yung pera. Patay, lagot ako noon. Baka mawala yung pera na yun." Sabi naman ni Sharon, "Hindi. Baka hindi niya makita. Hindi niya makita. Saan mo ba nilagay?" Eh, sabi ko, "Nakita mo naman kanina, sinuksok ko, pinakailalim ng mga papel-papel." Feeling ko, nakita niya na yon. Nakita niya na yon dahil nga nagkalkal siya doon. Nagkalkal siya. Nakita niya na yon. Tapos kinabukasan, umuwi na si Printita. Umuwi na. Hanggang sa 4 na buwan. Feeling ko, kasi yung pera, malalaman mo na inuunti-unting kinukuha. Naka-plastic. Nakalagay sa sobre. Tapos nilagay sa plastic. Yung plastic na yon, napakaluma na. Alam niyo yung kiss ng laham, yung malaki, basta yun, yung plastic na puti, yung katulad nito, puti siya, luma na. 'Di ba pag bago puting-puti, luma na talaga, luma na talaga siya, as in lumang-luma na siya. So, hindi ko pa ito na-explain sa kanya kasi inaalala ko pa sa utak ko, hindi nag-function yung utak ko kanina habang ini-interview nila ako. Alam mo yun, yung na-shock ka na lang na 42,000 nasaan? Tapos walang ibang pumapasok doon, kami lang naman. So, ayun, hindi ko pa siya na-explain, pero kailangan kong sabihin kay Printita bukas. At etong sinabi ko ngayon, sinabi ko na kay Madam. Pagkaakyat ko dito, bago ako umakyat, sinabi ko na. Kasi pinagdudahan nila si Sharon, ikawawa naman, wala namang ginagawa yung tao. Tsaka kung magloko si Sharon, ako yung pinakaunang makakaalam. Kahit hindi siya magsabi, kahit hindi niya sabihin, malalaman talaga. 'Di ba? So, ayun, pinagdudahan nila si Sharon. So, confiscate na yung mga ikama namin. Nakaibaba na. Unang kinuha yung ikama ni Sharon. Tapos, umalis siya, pumuntang masjid. Pagka-uwi niya, kumain siya, naghanap siya ng pagkain, pinakain ko na din siya. Kinuha niya din yung ikama ko. So, wala na kaming magagawa. Ano pong magagawa namin? Eh, hindi naman talaga namin alam kung nasaan na yung pera na yun. Hinalughog na namin, hinalughog na namin lahat ng mga gamit, lahat, lahat. Nilagay namin doon sa sala para makita namin isa-isa bago namin ibalik. Bago ko nilabas, tinignan ko isa-isa, tapos pinalabas ko si Sharon. Tapos isang supot naman, isa-isa pinalabas ko. Pagkapasok naman, iniisa-isa ko. Wala ka talagang makikita kasi kinuha. Kasi kapag na-misplace nang yung pera na yon, bakit na-misplace? Nakasupot. At saka yung ano, yung sobre, may butas. Malalaman mo talaga na inuunti-unti. Siguro araw-araw niyang kinukuha. Tapos ito pa pinaka worst.
Bago namin nalaman yan, itong si King Khalid My Enemy ko, napakadaming pera. Mga ano na, mga 3 months ago na yata. Napakadaming pera. Isang araw, naglinis si Sharon Konoto na siya kasi yung naglilinis ng mga room. Pero pinupuntahan ko naman, pinupuntahan ko araw-araw. Pagkalinis niya, eh, linis siya ng linis. Sige, araw-araw, linis-linis. May isang araw na naglinis siya, tapos na-shock siya kasi may nakita siyang pera. Sabi niya sa akin, hindi muna siya naglinis, tinabi niya yung walis niya, pumunta siya sa kusina. Sinabi niya, "Yachoy, takot man ako maglinis. Bakit? May nakita akong pera, napakadaming pera. Nasaan?" So, sinundan ko siya. Sinundan ko siya. Saan? Tapos nakita ko, madami. Parang ganyan, oh. Siguro nasa 8,000 o 10,000 pera na yon. So, wala lang. Sabi ko, saan niya kaya galing yun? At hindi siya lumalabas nung mga time na yun kasi hindi siya nagsasalita. Takot siya. Takot siya. Di ba sinabi ko sa inyo na parang nababaliw na siya kasi ayaw niya namang mag-asawa tapos inaano nila na mag-asawa na ganyan-ganyan. So parang naano na yung utak niya ba. So ayun. Pagkatapos nun, sumunod si Madam. Sabi ni Madam, "Anong meron? Anong meron?" Eh di, sabi ko, "Ayun no, may pera, napakadami." Sabi niya, "Oh, labas kayo, labas kayo, huwag kayo maglinis." O, lumabas kami. Hindi naglinis si Sharon sa mga panahon na yon. So, kinabukasan naman, pag ano, kinabukasan naglilinis na naman kasi kailangan araw-araw maglinis eh, di ba? Kinabukasan naglinis na naman si Sharon. Eh di, pagkalinis niya, hindi niya inarrange yung bed kung saan natutulog si My Enemy. Yung inaatupag niya lang yung higaan ni Madam Damin at saka yung CR. Tsaka magwalis-walis ng konti, ganyan lang. Hindi niya talaga hinahawakan yung mga gamit ni Enemy kasi nga, magagalit talaga yun. Mag-aaway na naman. So, ayun. Okay na yun. Hanggang sa tumagal ng tumagal, tumagal ng tumagal, bakit yung pera padami ng padami? Padami ng padami. Ang mali, bakit hindi ko chinek yung pera? At saka wala sa isip ko na yung pera na yun is, ano, galing doon. At saka hindi ko naman talaga nakita na siya yung kumuha. Duda lang yung sa akin. Pero 100% sure ako na siya yung kumuha. O, hindi pa rin duda yun. <laughs> Ayun, stress na ang ano nyo, stress na ang kadama nyo. So, ayun. Tumagal ng tumagal, tumagal ng tumagal, dumadami yung pera niya. Dumadami hanggang sa umabot na ng ganyan. Umabot na ng ganyan.
Kasi may mga araw na nakaganyan lang, oh. Nakaganyan lang sa sahig. Nakahilata sa sahig. Napakadami. Napakadami. Tapos, hindi namin ginagalaw. Tinitignan lang namin. Tapos, nagtawanan pa kami ni Sharon. Sabi ko, sarap siguro humiga dyan sa pera na yan, no? <laughs> Tapos wala, umalis din kami. Pagkatapos nun, bigay siya ng bigay ng pera sa amin. Minsan 100. Tapos mga after 2 days, 100 na naman. Nakakuha ako ng 300. Nakakuha ako ng 300 sa loob ng isang linggo. Iba pa yung pagkain. Minsan, sa isang araw, bumibili siya ng KFC. Tigi isang box kami ni Sharon, yung apat na laman. KFC. Sa next day naman, KFC. Sa next day naman, sandwich. Sa next day naman, ano yun? Ano yun? Anong tawag doon? Sa next day naman, pancake. Pancake. Tapos yung pagkain ng Pinoy, yung mga inasal. <laughs> Nakakain ako ng tatlong beses ng mga inasal. Nakakain ako ng apat na beses na KFC. Galing sa kanya. Iba pa yung pera na binigay niya. So lahat ng yun sinabi ko kay tita. 'Di ba? So nagtaka ako, saan niya kinuha yung pera? Saan galing yung pera? Hindi siya lumalabas. Hindi siya lumalabas kasi may sakit siya sa utak. <laughs> Hindi siya lumalabas kasi takot siya sa mga tao. Dito lang siya sa bahay. So, mashock ka talaga kung saan niya kinuha yung pera. Pero wala sa isip ko na galing yan doon. Kasi hindi ko naman nakita na kinuha niya. 'Di ba? Pero ngayon ko lang na-realize, yung inisa-isa ko na yung mga pangyayari. So, eto lang talaga yung masasabi ko. Siya talaga yung kumuha. Siya talaga yung duda ko. 'Di ba? Wala namang iba. Ano sa tingin niyo yung mga kinikwento ko sa inyo? Hindi pa ba siya sa mga sinasabi ko? 'Di ba parang siya naman? No. Ah, sa tingin niyo? Kasi ako 100% ako sure. Naramdaman ko na siya yung kumuha. Tinanong naman siya. Madaming beses tinanong. Dininay niya, sabi niya hindi. Pupunta lang ako sa kwarto, no? Pupunta lang ako sa kwarto mo. Kain ako ng chocolate. Tapos aalis din ako. Oo, nakikita namin kain siya ng chocolate eh. Malay natin kung chocolate lang ba talaga yung kinuha niya doon, di ba? Hindi naman natin alam, hindi naman natin nakikita, di ba? So, ang pagkakamali ko lang talaga is hindi ko sinabi kay Madam Damin. Bakit hindi ko sinabi? Akala ko kasi alam niya na may pera doon. At saka napakatagal na ng pera na yun doon. Napakatagal na panahon na wala pa ako dito, nandun na daw yung pera na yun. O, di ba? Pero hindi nawawala. Ngayon lang.
So sabi naman ni Printeta sa akin, 100% sure ako na hindi ikaw. Kasi ang nakakaalam ng pera na yon, una siya. Pangalawa si Amina. Eh wala na si Amina, magtatatlong taon na si Amina. Sumunod ako. Nalaman lang ni Sharon nung naglilinis ako kasi sinabi ko sa kanya, baka kasi makalimutan ko. 'Di ba? So yun. Yun lang yung mga paalala ko na, hindi yun paalala, chismis na yun. <laughs> So ito lang masasabi ko, no, sa mga lahat ng mga OFW, kung may makita kayong pera, dapat sabihin nyo. Sabihin nyo sa mga ano nyo, sa madam nyo, sa amo nyo, para hindi kayo magkakaproblema. Kasi kami, napakalaking problema namin. Ngayon, okay-okay pa to. Di ko alam bukas kung ano yung mangyayari sa amin, kung ano yung mangyayari kasi kinuha yung ikama namin at ang sabi daw, eh, i-check daw sa bangko. Eh, makikita naman kasi yung, kung i-check nila sa bangko yung ikama namin, makikita naman kung magkano yung pera na hinuhulog namin. At saka kung hindi nila makita, ibibigay ko sa kanila yung resibo. Napakadami kong resibo. Yun yung pakita ko. Diba? Kasi ako, sa sarili ko, 100% sure, hindi ako yung kumuha. At saka, sure din ako na hindi din si Sharon Cuneta. Pero itong si King Khaled, my enemy ko, hindi ako sure. May duda ako eh. Pero ang sabi niya din sa akin, itong si ano, ang napakaganda lang dito, nakikinig si Printeta. Kung paano ko ina-explain sa kanya kung ano yung mga pangyayari, nakikinig siya. At saka alam niya yung ugali ng kapatid niya. At first, sinabi niya sa akin, bakit napakatagal na niyan, eh hindi naman nawawala. At saka ang tanong niya sa akin, bakit siya ang kukuha, hindi niya man niya alam na may pera? Sabi ko naman sa kanya, malay natin, baka nakita niya. Tapos inuunti-unti niyang kinuha. Diba? Pero eto lang talaga yung masasabi ko, dapat talaga kung may makita kayong pera, sasabihin niyo sa madamdamin niyo. Kasi hindi natin alam kinabukasan kung magkakaproblema o ano. Basta ako, napakadami naming, napakabigat na problema na to. 42,000. Saan namin kukunin kung ipupush talaga nila na kami talaga yung kumuha? Kawawa naman kami, <laughs> wala kaming pera.
So ayun, shock ako kanina pa lang. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Inaalala ko talaga yung mga pangyayari simula nung nakita ko yung pera na yun. Para alam mo yun, kahit napakatagal na na panahon, kung maalala mo lang ng mga pangyayari na yun, kung mabalikan mo yung mga panahon na yun, madugtong-dugtong mo siya eh. Madugtong-dugtong mo siya. Kasi kanina ini-interview nila ako kung ano talaga yung ano. Hindi ko masabi. Kasi hindi pa function yung utak ko. Hindi ko pa maalala lahat-lahat ng mga pangyayari sa araw na yon. So ngayon kumakain kami, hindi. So nagkakape ako, kumakain si Sharon Kunuto, nagkakape ako, iniisip ko.